Muli, isang mapagpalang umaga po sa atin, mga kasaka. I-share ko lang yung aking sobwal na pinutol nakaraan at ipinunla ito. Ang resulta. Mabilis lang siyang tumubo. Wala pang isang buwan ito eh. Ayan, sumuhi na siya. Dalawa. Bali dalawa, mga kasaka, yung kanyang ano. So kinuha ko na siya at mayroon tayong space dito na namatay yung ating tinanim, kaya papalitan natin. So ito papalit natin. Bali dalawa yung kanyang, pag lumaki ito, saka natin siya kukunin at i-transplant na naman itong isang maliit. So ulit kayo, mga kasaka. So wala pala akong dalang ano, hindi ko siya naibabad sa growth hormones at ano, pero meron tayong dalang growth hormones at saka may kasama ng disinfectant. I-sprayan na lang natin. Yan. Basahin na lang natin siya. So, hindi kayo. Ayan, ililipat na natin siya. Balik na natin dito. Ganito lang. Ganito lang ako magtanim dito. Lipat na natin siya. So ayan, okay na. Nandito na lang, mga kasaka. Salamat.